Kumusta mga kaibigan? Nandito na po tayo sa huli nating pinuntahan sa pagpapatuloy po ng ating biyahe. Dito po yan sa Guimaras. Bale ito mga lods, mga kaibigan, ng Guisi Point Lighthouse. Dito po yan matatagpuan sa Sitio Guisi, Barangay Dolores, Nueva Valencia, Guimaras. Bale ito mga lods ay may entrance fee o environmental fee na 10 pesos po bawat isa. Ito mga kaibigan, kung pupunta po kayo rito nang wala po kayong service o sasakyan, bali pagdating nyo po ng Jordan Pier, sakay po kayo ng jeep na biyaheng Nueva Valencia at saka baba po kayo sa Dolores Crossing at pagdating nyo po ron, meron po dun mga habal-habal na tinatawag, yun po yung motor na bumabiyahe po rito. Sabihin nyo lang po, dito po yan sa GUISI Lighthouse at talagang dadalhin na po kayo rito. At eto mga lods, mga kaibigan, mas okay talaga kung umikot po kayo rito gamit po yung mga motor na may maarkila naman po dun sa may Jordan at sa iba pa pong uri ng sasakyan na pwede nyo pong arkilahin paikot po ng buong Guimaras. Nandun po yan sa video ko po na kung paano at magkano pumunta po sa Guimaras. Bali nandun po yan sa huling parte po ng aking video. Bukod po dun mga kaibigan, bali sa parking po ng motor, 10 piso po yun. Napakamura talaga mga lods. Dito po yan sa GUISI Lighthouse. Tapos marami na po kayo rito makikita mga souvenir, mga pampasalubong, pag-uwi po o pagbalik niyo po sa kanilang probinsya o sa inyong pong lugar, katulad sa amin sa Maynila. Eto mga kaibigan na GUISI Lighthouse, bali hindi po siya mahirap akyatin kasi pagdating niyo po nun sa may parking, konting lakad lang po yan. Talaga naman na hindi na po kayo mahirapan sa sobrang akyatin kasi maganda po yung kalsada. Ito po mga lods. At sana pag pumunta po kayo rito, yung may mga basura nyo, ilagay nyo po yan sa mga nakapaligid na basuran po dyan. Talagang pinapangalagaan po rito ang kanilang kalikasan, ang kalinisan po ng lugar. Ito mga kaibigan, habang papasok po tayo ng GUISI Lighthouse, papunta po dun sa main entrance, bali sa daanan pa lang talagang marirelax na po kayo sa napakagandang view po. Natatanaw po rito yung dagat, tapos yung magaganda at mayayabong na puno sa paligid, talaga naman nakaka-relax po yun habang naglalakad po kayo. Hindi po kayo mapapagod sa napakagandang lugar na to. Ito mga kaibigan, malapit na po tayo sa may main entrance po ng GUISI Lighthouse. Sobrang lupit dito mga lods. Nakaka-relax talaga. Ito mga lods, mga kaibigan, papunta po tayo dun sa baba. Bali, ito po yung tinatawag nilang GUISI Beach. Grabe, sobrang ganda mga lods. The best talaga rito. Makikita niyo po rito yung napakagandang dagat, talagang asul na dagat mga lods, ang tubig. Grabe. Tas malupit mga lods, mayroon pa rito mga rock formation. Parang walang naliligo rito, bawal siguro. <laughs> Sobrang linaw mga kaibigan ng tubig dito. Grabe, ang sarap magbabad sa tubig. <laughs> Grabe, oh, tingnan nyo mga kaibigan, kitang-kita yung ilalim ng dagat. Talagang sobrang napakalinaw.
Ibang klase ang linaw dito mga lods ng tubig. The best to. Hindi pa siya crowded dito mga kaibigan. Wala pong ganong naliligo. Di ko alam kung bakit. Siguro bawal dito sa bandang to. Kasi dun sa unahan, meron din nakita akong beach dun mga kaibigan, mga lods. Pero ang lupit ng rock formation dito, napakaganda. Nakaka-relax talaga mga lods kapag ganitong magandang tanawin ang inyong makikita. The best, napakalinaw ng tubig. Grabe, ibang klase talagang ganda ng Guimaras. Kakaiba ka. Bukod dun sa talagang napakasarap na mangga, mabubusog din tayo mga lods, mga kaibigan, sa kanilang napakagandang mga lugar. Sobrang ganda, the best talaga itong Guimaras para sa akin. Isa ito sa pinakamagandang lugar na napuntahan ko mga lods. Sobrang nakaka-relax yung tunog at hampas ng alon sa <laughs> batuhan. Talagang grabe, napakaganda. Welcome to GUISI Lighthouse. Grabe. Welcome to Guimaras na napakaganda. Isa po mga kaibigan sa talagang mairerekomenda ko sa inyo, ang isla po ng Guimaras na sobrang ganda na kaya pong ikutin sa maghapon. Marami po kayong pwedeng pagpilian na magagandang lugar na pwede nyo pong puntahan dito. Pero kaya nyo po ikutin ang lahat ng magagandang lugar po rito sa bayan po at probinsya po ng Guimaras. Sobrang ganda ng view dito mga kaibigan. The best talaga. Libre yan, di ba? <laughs>
Libre 10 pesos.
Ah.
<laughs> Prepare 10 pesos.
Ba.
<laughs> Luma na yan.
Tema.
Yung pula.
Ah, dalawa yan?
Oo, bago yung kulay puti.
Hmm.
Bago yung iba ang klase.
Tama mga kaibigan, no? May mango ice candy si Ate Rita. Kaya pag napagod kayo sa pag-akyat, dito lang si ate sa pwesto bago mag lighthouse. Eto na mga kaibigan, andito na po tayo sa GUISI Lighthouse. Isa po itong ruins ng 18th century Spanish Parola. Ito ay pinailawan mga lods, mga kaibigan, noong 1894. Ginawa po ito ng mga Espanyol para po maging gabay ng mga mangingisda at ng iba pa pong manlalayag sa Panay Gulf at dito po yan sa Guimaras Strait. Ito nga po pala mga kaibigan, bali mayroon na silang bagong lighthouse kasi yung luma po talagang di na po mapakinabangan kasi nga po sobrang sira na. Bali ito mga lods, yung pagpasok nyo rito, makikita nyo po rito yung kasaysayan at kung kailan po nagsimula ito pong GUISI Lighthouse. Makikita pa rin po rin natin dito yung mga sira-sira pong mga struktura ng lighthouse. Ito mga lods, yung bagong lighthouse na ginagamit pa rin po hanggang ngayon kasi nga po ito yung pinakabago nila. Ang GUISI Lighthouse po mga kaibigan ay ang pangalawa sa pinakamatandang lighthouse dito po yan sa atin sa Pilipinas. Ang unang pinakamatanda po ay ang Pasig Lighthouse na pinatayo po noon pong 1642.
Kaya talagang sobra. Napakaswerte natin napunta natin yung pinakamatanda, pangalawa sa pinakamatandang lighthouse dito po yan sa atin sa Pilipinas. Ito po mga kaibigan, talagang imported po ang ginamit po rito ng mga materyales sa pagpagawa po nitong lighthouse. Ito pong metal na to ay prefabricated mula pa po sa bansang France. At yung mga tisa naman po ay mula po sa bansang Portugal. At yung semento ay mula pa po sa bansang England. Grabe, napaka-imported talaga ng pagkakagawa nitong lighthouse na to mga lods. At napakaganda, sulit, sobra ibang klase ang ganda ng view dito mga lods sa mga kaibigan. Kala ko kanina dun lang sa may harap, pero dito pala sa likod, ito yung ating makikita. Sobrang ganda. At ito mga lods, yung kanilang bagong tayong lighthouse. Ito pong kulay puti. Yan na po yun yung ginagamit ngayon. Ito na po mga kaibigan, pagtatapos po ng ating pag-iikot dito po yan sa buong isla po ng Guimaras na sobrang ganda. The best po talagang Guimaras sa napuntahan ko. At sobra, isa rin po sa pinagpapasalamat ko ang napakabait po ng mga tao po rito sa Guimaras. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga kaibigan sa panonood. Sa mga kaibigan ko, sobrang salamat po sa inyong lahat. Thank you so much, Guimaras no. Hanggang sa muli, babalikan ko po kayo. Ingat po kayo palagi. Salamat. God bless po.